Gusto mong matuto sa buhay? Tatlong bagay ang kailangan mong mapagdaanan. Una sa lahat, ang mawalan ng pera. Kung saan kailangan mong mamaluktot sa maiksing kumot. Kung saan matututunan mo kung paano magtiis at magtipid habang wala ka pa. At sa paraan na to, makikita mo kung sino ang tunay mong kaibigan. Tingnan mo pag marami kang pera, ang dami mong kaibigan. Pero pag wala ka na, parang hindi ka na nila kilala. Isa o dalawa na lang matitira. Pangalawa, ang pagkagutom. Alam mo yung punto na wala kang makain. Umiiyak na ang tiyan mo. Wala kang masalpak kundi tubig na lang. Ito, matututunan mo kung paano magdisiplina sa sarili na huwag mag-aksaya kung ano mang grasya meron ka. Pangatlo, kailangan mawasak ang puso mo. Parang paminta, wasak na, durog pa. Kung saan matututunan mo na kaya mo palang maging masaya at mabuhay mag-isa.